Isang mainit na usapin ang muling sumiklab sa loob ng Senado matapos magmungkahi si Senator Robin Hood Padilla na sumailalim sa drug test ang Pangulo ng bansa, pati na rin ang lahat ng opisyal ng gobyerno. Ayon kay Padilla, mahalagang ipakita ng mga lider ng bayan na wala silang itinatagong bisyo o iligal na gawain upang magsilbing huwaran sa mamamayan. Subalit, hindi ito pinalampas ni House Minority Leader Marcelino Nonoy Libanan. Tahasang tinawag niyang drama at gimmick lamang ang naturang pahayag ni Padilla. Para kay Libanan, malinaw na layunin lamang nito ang pag-iwas at paglilihis ng atensyon ng publiko mula sa isang mainit na kontrobersya. Ang tinutukoy ng kongresista ay ang umano'y insidente kung saan isa sa mga tauhan ni Padilla ay pinaghinalaang gumamit ng marijuana sa loob ng isa sa mga kubeta ng Senado. Bagamat hindi pa napapatunayan ang alegasyon, malaki na ang naging usap-usapan hinggil dito. Para kay Libanan, imbes na sagutin at harapin ng maayos ang issue, tila mas pinili ng senador na gumawa ng bagong ingay upang mailihis ang mata ng publiko. Dagdag pa ni Libanan, hindi nararapat na idamay at ilagay sa kahihiyan ang mismong Office of the President sa isang usapin na hindi naman malinaw at walang sapat na batayan. Ani niya, kung ipipilit ni Padilla ang mungkahi, baka sa halip na magmukhang seryoso at makabuluhan, ay maging katawa-tawa lamang ito sa harap ng buong mundo. Binanggit din ni Libanan na mahalagang panatilihin ang dignidad at integridad ng mga pangunahing institusyon ng pamahalaan. Kung may issue sa hanay ng isang opisyal, ito ay dapat resolbahin sa tamang proseso at hindi sa pamamagitan ng mga pahayag na tila pang-entablado lamang. Samantala, nanindigan naman si Padilla na wala siyang ibang layunin kundi ipakita na handa siyang maging bukas at transparent. Para sa kanya, walang masama kung lahat ng lingkod bayan ay dumaan sa drug test upang mapalakas ang tiwala ng publiko. Gayunpaman, para kay Libanan, nananatiling malinaw na mas kailangan ng bansa ang seryosong pagtutok sa mga totoong problema kaysa sa mga pasabog na maaaring maituring na palabas lamang.